Hey, good day everyone. Kumusta naman mo eh? How are you guys? So sa mga nangutana, sa mga nagtanong kung kumusta na si Mr. Wingbin ah, uh, Still gihapon no? Uh, ginamonitor gihapon na to ang ato ang kondisyon ato ang lawas labi na ang ato ang platelets ko ang BP tungod sa ito ang wala na ito damha nga balatian nga mitakboy sa ito ang lawas o na nga dili jud na ito matagna ang panahon dili na ito matagna ang dagan sa ato ang kinabuhi mo na importante gyud na na ana ang Pagsalig sa Ginoo kanunay tanang panahon Dili ta magsalig sa tuang kaugalingon nga katakos Dili ta magsalig sa tuang kaugalingon nga kapasidad Dita magsalig nga partaan ta Dita magsalig nga baskong ta Dita magsalig nga bataon pa ta kay mabot jud ang panahon nga sulayan kita sa tuang kasatagsan sa natuang kinabuhi So, sa tanan ng mga avid viewers and avid supporters, katong mga nag-ampo, alam ka na ako, salamat kayo sa inyong paglito kung pipila ka mga pulong. Uh, maluwas na ta sa ato ang sitwasyon. Actually, wala akong ma-admit kaya wala man kong gi dawat sa sa emergency nga ipa-admit mao na nga uh, sukad so adto atong adlaw nga, nga miss, uh, ni sa emergency uh, gi monitor lang ang ako ang uh, ang uh, complete lists pinagi sa pag CBC so manang everyday gina CBC ko so manang nga ang ako ang kasinatian uh, kinindi ang dinggi kapoy gid atong lawas kapoy itong lawas dayon taas kayo ang atong hilanat sa pag start sa mao nga uh, dinggi uh, sa hay mabot og 39.3 Ano'y pinakataas ako ang hilanat. Ah, uh, dili ako kana na pasahan ang akong lawas mo rag mo abot yung kurinta. Pwede lang kay ah uh, mo paspas man po ko ginamog tubig, tas mo pasa ko. So tingali kung dili gyud ko mo banat o ginamog tubig, tingali abot yung kurinta ang ako ang ah uh, body temperature. O ng, uh, <clears throat> Salamat lang bukod sa Ginoo nga uh, gihatagan ta niya og um, kaayus no sa mga pagsulay nga bidangat So ano nga wala ko gidawat sa doktor nga magpa-admit tungod kay ang dengue diay dili pud ka angayan nga magpa-admit kung wala kay mga warning sign sama sa magsunggota, magsuka sakit ang tiyan o magbleeding ta nang magpagawas ta sa hugaw nga doon ay dugo no? so muna nga salamat lang ko sa ginoo pipila na kadlaw ang minlabay wala dyan ko ang mga warning sign nga ipang mention sa doktor so hopefully na padayon lang unta ang pag recover na to ani nga wala dyan yung mga warning sign so ipadayon lang ninyo guys ang pag-ampo ta ay uh, ibalik ang atong normal nga kusog, pamati sa itong lawas, kondisyon sa itong lawas, nanta wala kayo yung warning sign nga mabot. O sa pagkakaroon, uh, wala ko yung inom yun nga mga resita. Uh, ko alang karon uh, aw na ako yung resita, na resita ang um, parasitamol para sa ako ang hilanat. Pero wala naman ko hilanat. Ito hilanat ako ka oras ikan kahapon. Oh, so, ang sekreto lang yun kanunay na para nga dili mo dahan o dili mo dugay gito itong hilanat. Uh, inom lang yun ba na itong tubig kanunay yun. So, tubig yun ang pinaka sa itong lawas kung doon na tayo nga maong fever, ang dengue fever. No? Kay kung mo baba ang ato ang tubig sa itong lawas, dako posibilidad mo baba po itong platelets. Dahil kaunta sa mga pagkaon nga makatabang sa pagpataas sa platelets. Uh, like for example, kanang itlog sa Pogo o ang uh, gin, gin ginasabayan po na ako karon og inom og dahon sa kapayas gilaga po ng dahon dahon sa uh, bulak sa kapayas so man mga alternative medicine nga uh, isabay na ko karon uban ang pag-inom pod sa tubig na uh, daghan jud so gani kay sa doktor kay mo kurot yun o duha ka litro so, kaadlaw so oh, ipaningkamutan ako then bisan nang no, wala mi akong baba ba pero akong ipaningkamutan nga mukaon jug daghan ana na yon uh, kinalan mo rest lang yun ta dayon dili pud ta mangusog dili ta mamastaan dili ta mamastag bugat dili ta mang, mangusog kay lagi sensitive ang atong mga nerves Pumuk katong mga nerves kung kita do na tiding fever no? So, wala personal contact, wala mga uh, physical activity na may tabo, no? Basta doon na tayo ding di-fever. Muna nga, importante yung guys ng tanan na may bawa na to ang mga kung sa'y gine, ginadili o kung sa'y pwede kung dun na taan ding fever So, muna nung ha, marag ikaw pat naman tingali rong kaadlaw. So, 7 days ang pagmonitor sa ako ang kondisyon so hopefully by 7 days unta wala inday mga warning sign nga maabot hopefully wala yung mga warning sign kay matud pa sa doktor uh, usually daw after 7 days usa pa manggawas ang mga warning sign so hopefully unta wala lang antay mga warning signs nga moabot sa ako ang uh, panlawas So, kanalang no. So, dahil salamat sa mga nag-suporta sa mga padayon sa pag-support sa ako ang Facebook page sa akong YouTube channel. To all my sind mga super chat sender o sa super, super sticker sender sa mga membership ninyo din sa akong YouTube channel. Dahil salamat. Dako kay katabang sa ako ang uh, advocacy So, salamat kay sa tanan sa inyong tabang sa inyong ano no sa inyong paglantaw no sa inyong pagwatch sa mga video o I hope may inyo pa kung pa sa pagsuporta sa akong YouTube channel. Don't forget guys, subscribe to my YouTube channel sa mga hindi pa nakapag-subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga next na mga upload natin. O dito po sa Facebook page, salamat po sa inyo ang pagbulit po paglantaw. Huwag kalimutan guys, i-like, i-comment at mag-share sa video na ito. So, Thank you so much sa lahat and special shout out kay Daddy Travels ang ating sponsor. kita kidson